Hello mga kachika! So welcome back again to my YouTube channel. So this is Lay, ang inyong kachika dito sa Milan, Italy. So today is my birthday. So I will be spending my birthday dito sa bahay mag-isa dahil it's Monday today. So may pasok ang aking asawa at ang aking anak. So ako lang yung walang pasok today. And bilang birthday ko ngayon, gusto kong mag-share ng isa sa mga paborito kong verse sa Bible. So, ako kasi yung tao na masasabi ko na mataas yung pangarap. So, madami akong gustong gawin sa buhay, madami akong gustong ipunin, ganyan. So, gusto ko mag-ipon ng pera, alahas, magkaroon ng bahay, kotse, ganyan, mga lupain, apartment. So, ganon ako. Parang gusto ko laging may goal, ganyan. So, one at a time ang goal ko per year. So, yun yung ginagawa naming mag-asawa na o kailangan sa gantong year, ganto na tayo, o kailangan may ipon tayong ganyan. So, ganon yung mindset naming mag-asawa. Pero simula nung nabasa ko tong verse na to, sabi ko, hindi ko pala kailangan ng mga gusto kong magkaroon. Hindi ko pala yun kailangan sa buhay ko. So, babasahin ko yung verse na gusto kong i-share sa inyo. Ito ay nasa Mateo 6, <clears throat> Mateo 6:19. So, eto siya. Huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirahang insekto at kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Doo'y walang naninirang insekto at kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroroon ang inyong kayamanan, naroroon din ang inyong puso. So, nung nabasa ko to, sabi ko, ay, hindi ko pala kailangan na magpakayaman dito sa lupa. Kasi aanhin ko yung yaman kung hindi ko kilala ang Panginoon. Kung mayaman nga ako, oo, pero wala naman sa puso ko ang Panginoon. So, kumbaga, di ba, nakalagay din sa Bible na hindi tayo pwedeng sumamba sa dalawa. So, anong sasambahin mo, pera o ang Diyos? Di ba? So, kaya nung nabasa ko to, sabi ko, Hindi ko pala kailangan ng mga bagay na yun. Ultimo yung pagbili ng mga mamahaling damit, alahas. So sabi ko ngayon, kontento na ako kung ano yung meron kami. Kahit hindi maayos or maganda yung bahay, kahit konti lang yung pera, kahit yung pagkain namin sapat lang, ayos na yun sa amin. Kumbaga, hindi ko na kailangang maghangad ng kung ano-anong bagay dahil hindi mo kailangan yun. Hindi ko kailangan yun. So, ang kailangan ko ay yung makilala ang ating Panginoong Hesukristo. At sinabi niya rin na sa Mateo 6 pa rin, verse 25, kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakainin at sa inyong iinumin, upang kayo mabuhay o kaya'y tungkol sa susuotin ng inyong katawan. Hindi ba't ang buhay ay higit na mahalaga kaysa sa pagkain at ang katawan kaysa damit? Masdan ninyo ang mga ibon, hindi sila nagtatanim, ni umaani man, o kaya'y nagtitipon sa kamalig. Ngunit pinapakain sila ng inyong Ama na nasa langit. Hindi ba't higit kayong mahalaga kaysa sa mga ibon? So ito yung nabasa ko na isa rin sa, sabi ko, oo nga no, ang Diyos ang bahala sa lahat ng bagay. Ibibigay niya yun sa'yo kung nakikita niya na ang laman ng puso mo ay pagkilala sa Kanya. So kaya simula nung nabasa ko tong verse na to, nawala yung agam-agam sa akin na kailangan ko ng ganto, kailangan namin ng ganto, kailangan mag-ipon kami, kailangan may ganyan kami, kailangan, alam mo yon, yung minsan kasi nagiging competitive ka eh. Nagiging competitive ka sa paligid mo, sa mga kakilala mo na kailangan makipagsabayan ka rin kasi kung hindi, parang maiiwan ka, parang loser ka, gano'n yung magiging tingin mo sa sarili mo. Pero hindi eh. Hindi kailangan ng mga ganong bagay sa buhay natin, especially ngayon na ang daming nangyayari sa mundo, ang daming mga sakuna. What if meron kang bahay, meron kang condominium, tapos lumindol, bumagsak yan. So ano na, nasan na yung inipon mo, di ba? So, madami kang pera, nanakawan ka naman, na-scam ka naman. Actually, ilang beses na rin nangyari sa akin na na-scam ako. Kaya sabi ko, siguro nga hindi naman talaga kailangan yun. At nakalagay din nga sa Bible na hindi natin kailangan. So para sa akin, ay Tama na yung sapat na. At alam ko naman na hindi kami pababayaan ni Lord dahil yan ay pangako niya sa atin, sa mga sumusunod sa Kanya. Siguro madaming nagtataka, no, kung bakit ganito ako ngayon. So, na dati namang hindi. So, iba talaga kapag nakilala nyo ang Panginoong Heso Kristo, mas maiintindihan nyo at ewan ko, hindi ko alam. Kahit ako, naninibago rin ako sa sarili ko kung bakit nga na iba talaga kapag nabago ka ng Panginoon. So, yun lang yung masashare ko sa araw na ito. Sana may matutunan kayo at sana umpisahan nyo din na kilalanin ang Diyos, hindi lang sa kanyang pangalan, kundi sa kanyang pamumuhay. Magbasa tayo ng Biblia dahil ito ay kailangan-kailangan natin. Kung ang cellphone nga, ang electronics nga may manual kung papaano natin gagamitin sa maayos, may manual din ang buhay kung papaano tayo mamumuhay ng matuwid. Ito ay ang Biblia. Kaya sana umpisahan din nating magbasa kahit papaano, kahit paunti-unti lang. So, yun lang siguro ang mai-share ko sa ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat sa inyo and have a blessed day. Thank you. Bye!